So, ayun na, ready na yung food. So, kakain na tayo. So, first bite. Mm.
So can you come and fuck me? I feel so ordinary, except when you around me. Treat me like corduroy, you wear me out. Arguments, you air me out. Tripping about you.
Good morning, everyone. Hi, mga ka-chup-chup. Good morning. So, nakaligo na tayo. So, maaga yung pasok natin ngayon. So, umuwi tayo kagabi ng alauna ng gabi or madaling araw. Tapos, yung pasok natin ngayon is alas nuwebe. So, nakaligo na tayo. So, tamang suklay lang. Mm-hmm. O, diba? So, maligo talaga tayo pag papasok tayo kasi mahirap na. Ayan. Sabi nila, masama daw yung sinusuklay ang buhok ng basa pa. Eh, wala na tayong magagawa. Kailangan natin suklayin kahit basa pa yung buhok natin. So, ayan. So, nakapag-sunscreen na rin tayo. Mm-mm. Mm. Sobrang pagod ako kagabi. Napagod talaga ako kagabi. I mean, kasi ang dami kong nilinis kagabi. Tapos, pagdating pa dito, nag-edit pa ako ng, uh, ng videos and nag, ano pa, ano pang ginawa ko kagabi. So, see you later! <laughs> Tara na. So, of course, pagsusuot tayo ng boots. Kailangan natin magsuot ng boots. Tonight is gone, just another day.
Diba? So, marami pa rin yelo sa paligid natin. Kaya malamig. And, ano ba? Umuusok pa yung ano ko, bunganga. Oh my God! Nag, ah, nag ano na siya. Nag black ice na yung ano, mga yelo. Ay, mga yelo. Yung, di ba natunaw na yung, medyo natunaw yung snow kahapon. Kasi medyo warm kahapon. Pero, naging black ice naman siya. So, ito delikado to sa mga naglalakad at saka mga, sa mga sasakyan. Kasi, malaki ang chances na madudulas ka dito. So, ayan o. Oh. So, malaki ang chances na madudulas ka dito kasi uh, ano na siya, yung parang siyang bloke talaga ng yelo na ano. So, natunaw na siya. Mm-hmm. So, lalakad lang tayo. So, nasa seven to ten minutes walk lang tayo. Paulit-ulit ako sa seven minutes to ten minutes, no? Alam niyo na nga yun kasi sinabi ko na nga yun. Paulit-ulit tayo. So, yan. Hi! Di ba? Ang ganda. Oo. See? Ang ganda ng paligid. Hala, nadudulas ako. Grabe, ang dulas niya. Delikado talaga siya. So, yan po yung paligid namin. Yan yung paligid namin dito. Grabe, ang sakit ng balakang ko. Nadulas ako tatlong beses. As in. So, dapat ingat ka talaga. Kasi ayan, oh. Yan. Black ice na yan eh. So, yung bundok, puro pa rin ano. Puro pa rin snow yung bundok. So, kailangan, kaya medyo malamig na siya. Actually, mas lumalamig siya kapag natutunaw na yung mga snow. Tagtunaw na siya. Okay. Ang sakit ng balakang ko. Pucha. So, yun. Tamang lakad lang tayo. Ganda ng paligid, no? So, aray. So, patawid na tayo. So, tatawid tayo sa tamang daanan.
It's very important na sumusunod tayo sa tamang daan. Kasi may possibility na masagasaan ka ng mga sasakyan. <sighs> Ang ganda ng araw, oh. Oh my God. Diba? So, ang ganda ng araw. Sarap ng paligid. At negative two tayo ngayon. Kahapon positive two. Nung maglakad tayo. Pero ngayon, negative two naman tayo. Pero la- later, magiging warm din yan. So, diba? Mm-hmm. So, don't worry. Magiging warm din yan later. Hi. So, ayan. So, after five minutes of walk, nadaanan natin yung Walmart. So, doon, may Domino's doon. Meron dyan. Doon naman banda, mall yun doon. So, yan. So, ito yung uh, grocery na malapit sa amin. So, five minutes lang siya. Tapos doon naman banda, liquor store naman yun. So, it's... So, gusto mo maglasing, sige, maglasing ka lang. Gora lang. So, malapit nga lang yung trabaho namin dito. Kaya, hindi masyadong mahirap sa amin. Kahit sobrang lamig. Kasi, kayang-kaya. Carry-carry. Always low price. Masabi. Masabi ni Walmart. Ayan. Kasi yan, may dollar store. Ayan. Kung gusto mo makamura at mapapamura ka sa gamit, mag dollar store ka. Ayun yung Tim Hortons. So yung Tim Hortons is katabi lang namin. Malamig. Malamig talaga siya. And masakit sa kamay. Masakit siya sa kamay. Wala tayong gloves. Nakalimutan natin yung gloves. Ay. Ayan. So tamang lakad lang. Pero malapit naman na tayo. Konting kembot na lang. Oh.
Hi again! So, nakarating na tayo sa bahay. So, alas sais na ng hapon dito, alas sais na ng gabi. So, ang gagawin natin ngayon ay magluluto tayo ng pagkain kasi hindi pa tayo nakain. So, check muna natin kung meron tayong bigas at meron ba tayong kanin. Diba? So, charang! Walang laman. So, magsasaing muna tayo. And then, mamaya, meron tayong separate na vlog. Meron tayong gagawin mamaya. So, exciting. Ay, sorry. Mas exciting yung vlog mamaya kasi nakakatuwa. Hindi lang ako yung matutuwa. At the same time, maraming matutuwa. So, magsaing muna tayo. Wait, so, ayan. May bigas na yung rice cooker natin. Hugasan lang natin siya. So, maaga tayong nakauwi ngayon kasi ang shift natin is nine to five. So, dumaan pa tayo sa Walmart kasi meron tayong biniling importante. Kasi, alam niyo na, mamaya, sasabihin ko sa inyo kung anong importante na yon. So, abangan niyo yung sa isa kong vlog. Okay? Separate natin yung ano natin. So, ayan. Tamang hugas-hugas lang. So, ayan. Nakahugas na tayo ng kanin. Sasalang na natin siya. Mm-hmm. Saan na ba yung ano? Pa? O, diba? Ganyan kadali pag may rice cooker kayo. And then, magluluto tayo ng ulam ngayon. So, ang ulam na lulutuin natin ay... Magluluto tayo ng masarap na ulam ngayon kasi nagugutom ako.
Ayan, we have pork. Ayan, may baboy. So, may baboy tayo dito. So, ayan. Hindi yan sira ha, buto yan. Kasi ito yung sobra na niluto ko nung nakaraan. So, ayan siya. So, ngayon lulutuin na natin lahat yan. So, gagawin natin siyang uh, pork binagoongan. So, ganyan lang ito. Kailangan yung niya. Hindi ko lang ito maliit naman. Kasi, dapat na maliit. So, ginagawa. So, nice! So, dalawang piraso nice. Hindi lang pa tayo nice. So, parang wala din nakatos. Ayan. Wala talaga talaga nice. Nice. Tapos, meron din sibuyas. So, dito sa Canada, merong red onion pero hindi talaga masyado. So, most of the time, red. Ganyan. So, ganyan. Sibuyas, napakaliit. Nakakaiyak, nakakainis. Oh, tapos, pwede lang. Wow. So, ang tawag dito, aswang. Ang tawag sa asin. Hindi masyado. Hindi dali. Ganyan. Hindi bawal kasi parang ano yan? Parang ng close niya. Ano ba?
Tapos pag ganito na siya, ang kulay ng ating bawang tsaka sibuyas, pwede natin ilunod ang ating porky. So, nahugasan na rin to. Ayan. Ang purpose kasi nito is isusutay na natin siya para magkaroon na siya ng lasa.
So kapag ganito na siya, medyo nagkakaramelize na siya. At wala na yung pinakasabaw niya. So, pero hindi pa natin ito titimplahan ha. Paminta lang nilagay ko. Ngayon, kuha lang tayo ng tubig. Water. Like the sun, like the water. Para lumambot lang yung, tapos takpan natin.
Ate. Magkano to, bro? Magkano to?
Trese.
Todo, padala, thirteen lang.
Pag ganyan na siya, yan. Ayan, so ngayon tapos na yung niluluto natin. Mm-hmm, pakita lang natin. So ayan. So meron ako naka meron ako nakalagay dun sa mesa. Tapos ngayon, kakain na tayo. So kuha lang tayo ng rice. So, kayo din ba naglalagay kayo ng cross? Sign of the cross sa kanin bago kayo kumuha? Kasi kami, nilalagay ito niya. Tapos yun na. So ito yung kanin natin. Tapos yung pork, baboy. Saktong-sakto lang yung ano niya. Lambot niya. Mm. Grabe, ang sarap talaga. Mm. Naghugas ako ng kamay ha. Kahapon. Oh, grabe, ang sarap.
Mm. Masarap kasi ito sa buto-buto. Yung mga laman na natira sa kanya. Ganun. Next time mag-vlog ako na puro Bisaya lang. Sasabihin ko. Para mas masaya. Ganun. Next time naman. Mm. Grabe, my God. Mm. Mm. Grabe. Sarap. Mm. Sarap. Sarap. Ano siya? Shoutout para sa ano, mga kaibigan ko. Sa Jollibee, Santi, Marvin, Ate Peach, Trevora, Ate Raymond, Mami Chelka. Mm, shout out. Ayun. Ang sarap niya. Ooh. Mm. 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 So hanggang dito na lang yung video natin. See you soon. And please don't skip, um, don't skip. Wala pang ang ads. Um, Please do subscribe, like, and share my YouTube channel. And update kayo at comment kayo kung ano po yung pwede natin gawin dito sa YouTube channel natin. Yung mga challenges whatsoever, please support, support tayo para dumami pa tayo dito sa channel natin. At the same time, supportahan din natin yung bawat isa sa mga maliliit na vlogger. So, ngayon, hanggang dito po lang po muna yung vlog natin o yung video natin. Hanggang sa susunod nating pagkikita.
Cause I don't want the simple life. It's the fine things I like.
Bye-bye!
I want my champagne all night with you.